1, 0 yung naguna.
10, 10. Di ako magpayag. Akin na, akin na. 10 yan eh. Akin na.
0, 1. So, akin na.
1, 0.
Akin naman na.
Akin, akin na yan.
Akin na.
Ako sa inyo.
Ano naman yung palaro mo?
Sa susunod, magpalaro ka, dapat ikaw mauna dito.
Manahimik muna kayo. Ako nga yung nagpapalaro kay.
Gani.
Lagi man lang si Brady nagpapalaro.
Oy, bakit ang dami mong pera? Saan ka na?
Dong, nangutang ako sa linding, dong. Sa linding para lang sa larong to.
Saan?
Para ibigay ko sa inyo.
Sa linding.
Utang.
Oh, naglinding ako dong 5-6.
5-6.
Oh, turko ba, turko.
Eh, oy, iba yung linding ngayon.
Ba't marami yan?
Hindi na 5-6, 5-9.
Ay, 5-9.
Man.
Mahal naman yung 5-9. 5-6 lang sa kanya.
No, 5, wala nang 5-6, 5-9 na.
Oh, ito lang yung ano ko sa inyo.
May tax man yun dong, may tax.
Oh. Oh.
Ano man?
Oh, ito oh. Oh, basahin nyo yan.
Klo.
Oh, ano yan? Anong number yan?
Ah, number 10.
Ano yan? Ba't paano naging number 10 yan? May dalawang buntot man.
Oh, 1 at saka 0. Oh.
1 lang? Paano naging number 10 yan?
Anong 1?
1 lang oh. Kita mo dong, 0.
Oh, 0
Tapos ang 1.
1 nga eh, 1.
1 dong, kay nauna man yung 0 sa 1 dong.
Anong naunang 0?
1 lang yan kasi na, pag nauna yung 0, tapos 1, 1 lang yan.
Hindi. 1 nga, 0, 10 nga eh. Number 10.
Bakit?
10 nga yan. Sa pag, oh, yan, dyan yung 1, tapos may 0.
1 lang, nandito man yung 0.
Anong nandun dyan ang 0 na? Yan, dyan man yan.
1 lang yan.
Anong 1? Hindi man yan 1.
Di pwede.
Anong hindi pwede?
Ang 10 dong ganito man. O, tingnan mo.
1 at saka 0.
Tingnan mo dito sa site ko. Oh. 0, 1. Buti sana kung 1, 0, 10 yan. O, 0, 1 man yan.
Anong 0, 1? Na 1, 0 man yan. Bakit mo baliktarin?
Ikaw ang baliktad dong.
Kung baliktad.
0, 1 man yan.
Anong 0, 1? Na 1 man yung nag-una.
Ah, pwede.
Yo.
Di pwede, di pwede.
Sagot ay simple man lang yan.
Oh.
O, tama ka pala dong, oh.
Oh.
1, 0, 10 pala yan dong.
Hindi, 0 yung nag-una.
Tama ka nga kanina, 1, 0.
Anong tama? Na 0 man yung nag-una.
Akala ko man mali ako kanina kay 0 man dito. Tama ka pala, oh. 1, 0.
Anong tama? Na 0 nga yung nag-una.
10. 10 nga, 10.
0 nga eh.
10.
Dito ka mag-una, mag-umpisa, magbilang. Tapos 1.
Dito, 10 ay 10.
Hindi. 0 nga yung nag-una.
10 nga. 10 nga, oh.
Eh, paano nga ba yung magbasa ganyan, oh? Ah, 0 yung nag...
Ganyan man yan. 10. Oh.
Oh. Ah, yan oh. 0.
Eh.
Oh, 0 nga eh.
Saan man yung premyo? Saan yung premyo?
Oo.
Oh, ay, 10.
10 man yan.
Sagutin nyo muna yan.
Oh, sino mang nanalo dyan? Na 0 man yan. 0, 1.
1.
Oh?
10. Kanina, 1.
Anong Bakit ka nasa huli magbasa?
Sabi ko nga Sabi ko nga, mali yung kanina ko.
Dito ka magbasa.
10 pala yung tama. Oh, 10.
10.
Ikaw man nagpalaro, anong number man yan?
Eh, ay, ba, ano nyo yan? Sagutin nyo yan.
Hindi magsilbi.
Sagutin nyo yan.
1.
Oh.
1, 0, 10 yan.
0 nga eh, 0, 1.
10.
0 nga, 0, 1 0 nga, 0, 1.
1, 0 nga, 10 nga yan. 10, 10.
0 nga, 0 nga, 0, 1, 0 nga, 0, 1, 0 yung naguna.
10 nga yan, oh. 1, 0. Nauna yung 1 kaysa 0 dong. Di ako magpayag. Akin na, akin na.
Ah.
10 yan eh.
0, 1. So, akin na.
1, 0.
Akin naman na.
Akin, akin na yan.
Akin na.